Hello, dito po tayo sa aking garden. Update lang. So ito, nagtanim ako dito ulit ng mga, nireplant ko yung mga sili kasi labas na yung mga ugat. So ibinaon ko lang <laughs> sa mga naandito ay puro ano siya, ang nabuhay na lang ay puro luya. Ay, mga luya. Puro luya talaga. So pero dito meron akong mga talong na transfer ko dito yung ibang talong na mula sa aking pot. So ito, ang atis may bunga. At ito may bunga. So itong atis na to ay puputulin ko ito pag umano na yung bunga niya. Tanggalin ko ito dyan at tatagpasin ko dyan sa kanyang ano para magkaroon tayo ng init dito sa aking mga pananim. Tapos itong itong bayabas, may mga bunga siya. Tatagpasin ko rin siya. Tagpasin ko siya dyan, yan, sa puno. Iwanan ko to, iwanan kasi yan, kasi malalaking ano to eh. Yung guava, malaking guava. So, tingnan natin pag malaki siya. Yan, pero ito maliit siya oh. Bunga. So, tagpasin natin yan pag ano na. Para malawak-lawak yung ano natin dito. Tataniman kasi yan oh. Mga nabuhay ay mga puro luya. Mga luya na lang. Yan. Tsaka meron ako dito mga langka. Mga langka. Mga langka siya. May pinya. Mga sili. Meron din doon. At saka yung aking lemongrass ay nagkandamatay. Sobrang, so, nireplant ko ulit. Yan, mga sili. May mga sili pa dyan. Oh. Nagkanda tumba. Yan. Ayan, mga sili siya. Mga naiwan na lang. So, doon sa kabila, oh. Sa paakyat, meron akong pinya. Yung binili kong pinya, may, so, itinanim ko siya. May pusa. May pusa, oh. May pusa.
Ang blue ang mata. Hey! Alis ka dyan. Go. So, ang aking papaya dyan, oh, may bunga. Itong papaya ko rin, tatagpasin ko din to. Wala naman tong ano. Yan. Ito na lang yung mga natira ko dito, mga pananim. Yan. Ayan. So, yung atis talaga, kailangan kong tanggalin. Tsaka yung bayabas. <sighs> Yan. Kasi dito, oh, wala na. Yan, kalabulok na yung mga pananim ko. Ubos lahat. Yan. Orange yung mga nandyan. Yan. At saka mga luya na lang talaga. Yan. Ito, mga orange. Orange siguro to or kalamansi. Yan. Pati papaya ko lahat nagkalatumba. Ay, itinapon ko na, binunot ko na lang. Pero may mga natira pa dyan, oh. Yan. Ito yung aking garden. So, dito, mga nireplant ko yung mga sili. Ayan, kawawa. Mga mahina ang kanyang, ano, kalamatay. Ang dami dyan dati. Dinaanan ba naman ng halos kalahating buwan na pag-ulan, edi wala. Ayan. Yan na lang siya, ang mga sili. Yan, mga skeleton na lang siya. Ayan. Yan. So, nireplant ko lang. Ayan, oh, mga patay na ang iba. Yan, yan. Ang dami niyan. So, ito yung aking backyard. May atis pala dito. Ito langka. Ay. Ay. Ang langka ko dito, hindi pa namumunga. Yan o, sa taas. Hindi pa namumunga. Tinagpas ko na yan eh. Para maging ano lang siya. Adyan lang, oh, kaso wala. Yan. So, update, update lang sa aking backyard. Ito na siya. Dito naman sa aking, ano, gabihan. Ayan. Alam ko maraming isda dito. Maraming igat at saka, alam ko, ang isda dyan, igat at saka, ano nga yun? Dalag. May malalaking dalag dito.
Ayan. Kumukulo siya. Oh. Yan, oo. Nakita nyo? Oh. Yan. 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 May mga dalag dyan. Kumukulo. O, yan. Yan. Nakita nyo? <laughs> Yan. Meron siyang igat at saka dalag. Sabi ng, yan, oh, ang dami. Ang dami niya, di ba? Marami dito isda. Malalaki. Yan, oh. Eh, ano nga yung maliit na ano? Yan. Siguro maganda ito dito gawing palaisdaan. <laughs> Ang dami niyan. Ay, ang daming isda. Maliliit. Ayan oh. Daming isda. Maliliit. Ang dami. Ang dami. Ang dami, oh. Oh. Yan. Hala, ang daming isda. Ang dami. Maliliit pa yung dalag. Ayan, ang dami. Ayan. Minsan sobrang laki dito ng dalag nakita ko. Ang dami nila. Ito ang aking update ng aking backyard for today. Antayin ko lang yung bunga ng atis na lumaki. At tatagpasin ko itong atis at itong ano, bayabas. Para ano, mahirap kasi pag may kahoy sa gitna eh. Para makatanim ako dito. O, tingnan mo, nalaman naman. Ano lang nabuhay dyan. Mga ano, mga luya. Dito naman, umakyat na yung ano ko dyan, sigarilyas at alugbate. Ando na sa bintana. Mga ano ko, mga So, marami ako ditong gagawin sa aking backyard habang nandito tayo. Meron tayong napapagkaabalahan at exercise na din sa aking katawan. Yan. Ayan. Kahit nagkabungi-bungi na yung kuko ko, sige lang. Yan. Marami ditong dahon para sa aking tea. Ayan, kumpleto ako sa guyabano. Ayan, guyabano. Guyabano yan. Bayabas. May avocado ako dun sa likod. Yan. So, pwede kong lagain. At ang mga luya, sobrang dami. Kaso, matagal pa to dumami. May luya din ako dyan, oh. Dati, ang dami ditong luya, eh. Ay, kung nag-ano lang, naubos lang siya, nabulok. Ay, nako, itong aking small backyard. Mayaman sa saging. Iba't ibang saging. Yan. Dati puro ito dito, tambak lang. Basura. Pinalinis ko at inano ko siya. Ito, mataas ito dati-dati. Puro yan dyan tambak. Ang mga ano dito ay panambak. Kaya puro bato nga eh, oh. So, yan. Pero nabubuhay din. Masipag ka lang magtanim. Ayan. Dati ang dami ko dito ampalaya. Sobrang dami, di ba? Pero ngayon, pati sitaw. Ngayon, wala na. Ayan. So, yun lang. Tumatanda na rin ako at hindi pwede akong mapagod. Ayan. Ito'y libangan ko lang din naman. At minsan binibenta ko talaga ang mga ano ko kaysa mabulok. Kaya minsan nakakagawa tayo ng mga content na yung paggawa ng suka, vinegar, banana vinegar, ayan. At least, libre na ako sa vinegar. Organic pa. Ayan. So, salamat po. This is Lory's Garden. <laughs> Salamat sa inyong support sa aking channel at mega love shout out sa inyong lahat dyan. Bye-bye! Thank you.